Hi, welcome sa lahat. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel. Isang lungsod na minsang tinaguriang perlas ng silanganan, biglang naging impyerno sa lupa. Ang mga kalye nilamon ng apoy, ang ilog ay dumugo, at bawat bahay ay naging libingan. Sa gitna ng kaguluhan, isang batang nakasilip mula sa sirang dingding. At isang gerilyang may hawak na lihim na maaaring magligtas ng libu-libong buhay. Ngunit bago pa siya makagalaw, isang sundalong Hapon ang nakakita sa kanila. Itaas ang armas, at sa isang iglap, huminto ang lahat. Ano ang mangyayari sa pamilya? Ano ang laman ng lihim na sulat na maaaring magbago sa kapalaran ng Maynila? Kung gusto mong madama ang buong takot, tapang, at lihim ng labanan sa Maynila, panoorin ang kwento hanggang dulo. At kung nais mo makarinig pa ng mga kwento ng ating kasaysayan na bihirang isalaysay, mag-subscribe ka ngayon at iwan ng komento kung anong kwento ang nais mong marinig sa susunod. Labanan sa Maynila 1945, isang bangungot na nagising. Mula sa abo ng digmaan, sumisigaw ang mga pader ng Maynila. Dugo, luha, at sigaw ng inosente ang naging musika ng lungsod. Sa gitna ng dilim, umalingawngaw ang putok ng baril. At ang amoy ng usok ay bumalot sa bawat kalye. Isang ina ang nakayakap sa kanyang anak. Habang nanginginig ang sahig sa ilalim ng kanilang mga paa. Naririnig niya ang mga sigawan mula sa kabilang kanto. At ang mga yabag ng sundalo na dumarating na parang bagyong hindi mapipigilan. Ang ilog Pasig ay tila naging pulang dagat. Ang mga bangkay ay inanod na parang walang buhay na dahon. Ang Intramuros, minsang kuta ng kasaysayan, ngayon ay naging dambana ng kamatayan. Sa loob ng isang lumang bahay sa Ermita, may batang nagtatago sa ilalim ng mesa. Hawak ang rosaryo ng kanyang lola. Habang nagdarasal na sana ay hindi matunton ng mga kalaban. Ngunit sa bawat pintig ng oras, palapit ng palapit ang panganib. At ang tanong na gumugulo sa kanyang isipan: hanggang kailan kami makakatakas sa bangungot na ito? Ang himpapawid ay dinurog ng mga bomba mula sa himpapawid. Mga gusali gumuho, mga pader ay sumabog na parang basag na salamin. At sa bawat alikabok na bumabalot, may mga matang nagtatagpo, puno ng takot at pag-asa. Sa kabila ng lahat ng pagkawasak, may mga tinig na pilit na bumabangon. Mga Pilipinong piniling lumaban, kahit walang armas. Ang kanilang tapang ang tanging sandata laban sa dilim. Ngunit sa bawat kanto, may lihim na nakatago. Isang lagusan, isang daan na pagtakas. O baka isang bitag na magdudulot ng mas matinding kapahamakan. At habang papalapit ang mga yabag ng kaaway, habang lalong lumalakas ang apoy na bumabalot sa lungsod, isang desisyon ang kailangang gawin. Isang pagpili na magtatakda ng kapalaran ng kanilang buhay. Ang mga mata ng bata ay nakatitig sa ina. Naglalakbay ang luha sa kanyang pisngi habang pinipigil ang pag-iyak. Sa labas ng kanilang silungan, parang mga halimaw ang boses ng mga sundalo. Malalakas, malamig, at walang awang humahanap ng buhay na madadagit. Sa loob ng dilim na silid, isang liwanag ang kumislap.
Isang kandila, pinilit sindihan ng matandang lalaki. Mahina niyang binulong, ito ang huling apoy na magbibigay lakas. Ngunit kasabay nito, dumagundong ang pintuan na tila babagsak anumang oras. Ang sahig ay nanginginig, ang hangin ay mabigat sa abo. At sa bawat paghinga nila, parang may kasamang lason ng takot. Ngunit naroon din ang apoy ng pag-asa. Dahil sa bawat sulok ng gulo, may nagbubulong na kaligtasan. Sa kabilang dulo ng kalsada, isang sundalong Pilipino ang nakaluhod. Sugatan, halos hindi na makalakad. Ngunit mahigpit niyang hawak ang watawat na duguan. At sa kanyang mata, hindi takot kundi panata ang mababasa. Biglang sumabog ang kalapit na gusali. Sumirit ang mga bato at bakal sa hangin. Kasabay nito'y sigaw ng isang bata, humahati sa katahimikan ng gabi. At sa pagitan ng alikabok at apoy, may mga anino ng mga kalaban na papalapit. Ngunit may isa pang anino na biglang sumulpot mula sa dilim. Tahimik, mabilis, parang hangin na dumaan sa gitna ng kaguluhan. At sa kamay nito, may hawak na lihim na maaaring makapagpabago ng lahat. Ang aninong iyon ay isang binatang gerilya. Balot ng putik at dugo ang kanyang katawan. Ngunit ang mga mata niya ay naglalagablab. Parang apoy na hindi kayang patayin ng kahit anong unos. Sa kanyang dibdib, nakasuksok ang isang maliit na sobre. Mahigpit na nakatali, parang bantay ng isang lihim na hindi maaaring mabunyag. Isang mensaheng kailangang makarating sa labas ng lungsod. Isang mensaheng maaaring magligtas ng libu-libong buhay. Tahimik siyang gumalaw, parang pusa sa dilim. Iniiwasan ang mga aninong kumikilos sa lansangan. Ngunit bawat hakbang ay may kasamang kaba. Dahil ang anumang pagkakamali ay katumbas ng kamatayan. Sa kabilang silid, naroon ang pamilya. Nakasilip sila sa bitak ng dingding. Nakita nila ang binata, nakita nila ang kanyang tapang. At sa kanilang mga puso, biglang may umusbong na pag-asa. Ngunit isang sigaw ang bumasag sa katahimikan. Isang sundalong Hapon ang nakatanaw mula sa malayo. Ang mga mata nito'y matalim at ang kanyang kamay ay nakahawak na sa gatilyo. Sa isang iglap, ang lahat ay tila huminto. Tumigil ang paghinga ng lahat sa silid. Ang inay mahigpit na yumakap sa kanyang anak. Ang matandang lalaki nakapikit, mahigpit na hawak ang rosaryo. At ang batang lalaki nakasubsob, nanginginig sa takot. Ang sundalong Hapon ay dahan-dahang itinaas ang kanyang armas. Ang liwanag ng apoy mula sa nasusunog na bahay sa tabi ay tumama sa kanyang mukha. At sa sandaling iyon, tila nakita nila ang kamatayan na paparating. Ngunit bago pa pumutok ang baril, biglang bumagsak ang isang piraso ng pader mula sa itaas. Tumama ito sa sundalo at ang kanyang sigaw ay natabunan ng dagundong. Nagkaroon ng pagkakataon ang binatang gerilya upang kumilos. Mabilis siyang lumapit sa pamilya. Mahinang bulong ang kanyang binitiwan. "Kung gusto ninyo mabuhay, sumama kayo sa akin ngayon." Ngunit ang mga mata ng ina ay puno ng alinlangan. Alam niyang bawat hakbang palabas ay isang pagsugal. Alam niyang maaari silang mahuli, maaari silang hindi makaligtas.
Ngunit sa loob ng nasusunog na bahay, wala na ring kasiguraduhan ang kanilang kapalaran. Sa labas, mas lumalakas ang tunog ng mga yabag ng kaaway. Papalapit, parami ng parami. At ang usok ay lalo pang bumigat, halos hindi na makahinga ang lahat. Sa mga mata ng binatang gerilya, nagliliyab ang panawagan na pumili silang gayon. Humigpit ang pagkakayakap ng ina sa kanyang anak. Ramdam niya ang mabilis na pintig ng pusong halos sumabog sa kaba. Tumingin siya sa gerilya, sa sugatang binata na tila pinapasan ang bigat ng mundo. At sa isang kisap mata, nagdesisyon siya. Mahina niyang bumulong, "Sasamahan ka namin." Hinawakan niya ang kamay ng kanyang anak, pinilit ang lakas na natitira. Ang matandang lalaki umiling sandali, ngunit sa huli tumango. Alam niyang wala ng ibang landas kundi ang sumugal sa dilim. Mabilis silang kumilos. Dumaan sila sa makitid na pasilyo ng lumang bahay. Ang mga dingding ay halos gumuho, ang sahig ay nag-ingay sa bawat yapak. Ngunit patuloy silang sumulong kahit nanginginig ang kanilang mga tuhod. Sa labas, ang hangin ay puno ng abo at apoy. Parang mismong impyerno ang bumaba sa lungsod. At sa malayo, ang kampanilya ng simbahan ay biglang tumunog. Isang tunog na malamig, nakakatindig balahibo sa gitna ng kaguluhan. Ang gerilya ay huminto sandali. Tumingin sa silangan kung saan nagmumula ang tunog. At sa kanyang mga mata, may bahid ng pagkabahala. Dahil alam niyang hindi iyon kampana ng pag-asa, kundi hadyat ng isang bagong panganib na parating. Dahan-dahang lumapit ang gerilya sa sulok ng guho. Pinakiramdaman ang malamig na hangin na dumaan sa pagitan ng mga sirang pader. Ang kampana ay patuloy na umaalingawngaw, tila nagbabadya ng kapahamakan. At sa bawat tunog nito, parang mas lumalapit ang kadiliman. Ang inay mahigpit na hawak ang kamay ng anak. Nanginginig ang kanyang tinig habang bulong, "Anak, huwag kang bibitaw." Ang matanda'y nakatingala sa abo na bumabagsak mula sa langit. Parang ulan ng abo na bumabalot sa kanilang katauhan. Mabilis silang ginabayan ng gerilya patungo sa isang makipot na daan. Sa gilid ng mga pader na sugatan ng bala at bomba. Ang kanilang mga anino ay halos mawala sa kapal na usok. Ngunit sa bawat hakbang ay naroon ang tanong kung makakaabot pa ba sila sa ligtas na lugar. Sa malayo, umalingawngaw ang sigaw ng mga sundalo. Kasunod ang sabay-sabay na putok ng baril. At ang lupa'y umuga sa ilalim ng kanilang mga paa. Isang palatandaan na wala ng ligtas na sulok sa Maynila. Ngunit sa gitna ng lahat ng kaguluhan, naroon ang watawat na dinala ng sugatang sundalo kanina. Nakasabit ito sa isang sira at halos gumuho ng gusali. Duguan, punit, ngunit nakataas pa rin sa hangin. Natigilan ang lahat, nakatitig sa simbolo ng kanilang bayan. At kahit saglit, nakalimutan nila ang takot at usok ng digmaan. Dahil sa watawat na iyon, may kasamang pangakong hindi kayang sirain ng anumang apoy. Na sa kabila ng bangungot, may umusbong na sinag ng umaga sa kanilang puso. Mula sa dilim ng guho, patuloy silang naglakad. Mahina, sugatan, ngunit hindi sumusuko. Sa bawat yapak ay kasabay ang sigaw ng mga namatay.
At ang pag-asa ng mga naiwan upang mabuhay. Ang inay kumaway sa watawat bago sila tuluyang lumisan. Parang isang tahimik na panata para sa mga hindi na nakaligtas. Ang matanday nagdasal sa ilalim ng kanyang hininga, habang pinapasan ang alaala ng isang lungsod na ginawang abo. Ang bata'y tumingin muli sa likuran, sa nasusunog na kalangitan ng Maynila. At sa murang puso niya ay may tanong na hindi na mabura. Bakit kailangan ng ganitong sakripisyo upang mabuhay? Ngunit sa tabi niya, mahigpit ang kamay ng kanyang ina. At sa unahan nila, naroon ang gerilya, dala ang lihim na mensahe. Isang binhi ng pag-asa na kailangang makarating. Isang paalala na sa bawat pagkawasak, may simula ring naghihintay. Habang unti-unti silang lumalayo sa apoy at abo. Ang tunog ng kampana'y humina, natabunan ng hampas ng hangin. At sa unang silahis ng araw na sumilip sa silangan, naisilang ang pangakong hindi na muling magigising ang parehong bangungot.